Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ito ngayon at hindi ako magpapapatunay nga si Jesucristo ay nandoon na sa lumang tipan. Ang mga Kristiyano mismo ang magpapapatunay nga si Jesucristo ay nandoon na ho sa lumang tipan or kapanahunan na hindi pa siya isinilang sa mundo dito. Gagamitin ko ito <laughs> para gagamitin ko ito uh, para ipapukol sa ulo nila kung talaga si Jesucristo totoo po ba nga nandoon na siya, yung wala pa ang bagong tipan. O hindi pa sulat ang bagong tipan, nandoon na si Jesucristo. Sabi niya nga, before Abraham, uh, I am. O sabihin natin, before Adam, I am. O, o paglikha pa lang ng tao, nandoon na. So, titingnan natin.
Eh. Umiiral na ba si Kristo sa panahon ng Old Testament? Yes, umiiral na po mga kaibigan at mga kapatid.
O, pakinggan ninyo mga kapatid, pinapalabas dito na ang yung Diyos Ama, Diyos Ama, ibig sabihin yung lumikha sa sanlibutan, lumikha sa lahat, sa loob ng ating mundo, ang Diyos Ama ay si Jesucristo pala yun. At yung Ama ay nagkatawang tao nga si Jesucristo. Nang ibig sabihin, pinapalabas nito na si Jesucristo yung Diyos Ama, nagkatawang tao. Iba na niyang anak ha? Malilito ka talaga eh. Mayroong ang Diyos ay may anak, nanganak. Ha. At dito naman, yung Diyos Ama mismo, nagkatawang tao. Ay yung nagkatawang tao ang Diyos. Eh sino pa ang Diyos sa mundo? Pakinggan natin.
Ang ibig sabihin nito, ang Diyos Ama ay nagpakita na pala ito sa mga tao at ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. God was manifest in the flesh. Dahil maliwanag sa binasa natin na talata na ang Diyos o ang Diyos Ama ay nagkatawang tao at nahayag ito sa pagiging tao. At sigurado ako na ito ang ating Panginoong Hesukristo.
Ang alam po natin, yung Panginoong Kristo, matatagpuan lamang po siya doon po sa New Testament. Po sa ilang mga scholar, bagamat hindi po nabanggit yung pangalang Jesus doon po sa Old Testament, may pagkakataon po sa Old Testament na yung Panginoong Kristo nagpakita raw po siya doon.
Mister Soriano, ay wala pa ngang mundo. May Kristo na. Wala pang mundo, nandoon na si Kristo. Tandaan nyo na ha, dahil yung mga salita nyo, ipupukol ko yan sa mga ulo ninyo. Okay? Tandaan ninyo.
Bibigay po natin magtatanong ay isang miyembro ng I N C. Siya po ay uh, narito upang ibigay ang kanyang katanungan, kapatid ni Edith, kapatid na Daniel. Ito na po siya.
Ah, kapatid, ako po si Virgilio Aquino. Ah, totoo ba si Kristo po ay tao? Yun lang po may tatanong ko po.
Mga kapatid na Virgilio, totoo ba na si Kristo'y tao? Malaking kasinungalingan niya ang kapatid. Meron ba naman tao na nandun na bago pa magkamundo? Ba ang tao? Sa alabok. Eh wala pang mundo, may Kristo na eh. labing-siyete, singko, twenty-four. Ulitin mo kapatid na Daniel.
Tingnan mo dito, mga kapatid. Ay, di, <laughs> di ba ang, ang gulo? Sabi ng isa, ang ama ay nagkatawang tao. Ibig sabihin, nawala na ang ama kasi naging katawang tao. Dito naman, si Soriano naman, ang anak at ang ama existing. Iba ang ama, iba ang anak. Kasi ang anak nandoon na rin. Sabi nga ng iba rin na likhain natin. So nandoon si Jesucristo. Likhain natin. So ang ibig sabihin, nandoon si Jesucristo, Ama at ang Jesucristo, di dalawa. Sa madaling sabi mga kapatid, si Jesucristo, kasi iyang pinupunto ko eh, yung pamumukol ko sa inyo eh. <laughs> Marami ditong tatalsik eh. So si Kristo ang nag-utos nito kasi si Jesucristo nandoon na sa lumang tipan. It's either be siya ang Ama, si Jesucristo, kasi nagkatawang tao. Sabi pa nga ang Ama raw, nagkatawang tao. At mayroon din nagsabi na itong anak kasama ng Ama sa pagsabi, likhain natin. Wala pa nga ang mundo. Eh kung uh, si ano, very clear si Soriano, wala pang mundo, nandoon na si Jesucristo. So mabasa natin dito, salita ni Jesucristo, ito ang sabi ni Jesucristo. Uno Samuel fifteen tres. Salakayin ninyo ang mga Amalekita, lipulin ninyo ng lubusan ang lahat ng mga naruroon. Patayin ninyo silang lahat, mga lalaki, babae, bata, at mga sanggol, pati na rin ang kanilang mga baka, tupa, kamelyo, at mga asno. Grabe ka naman, Jesus. Masakiring sabi na maawain ka, Jesus. Bakit ganun ka? Nagbago-bago ba yung ugali mo? <laughs> Noon matapang ka noon sa lumang tipan. Ngayon naman, eh, <laughs> naku, balingbing kung ganon. <laughs> Dito naman, ang sabi naman ito, si Jesucristo naman ang nagsabi. Dagdag, Numbers thirty-one verse seventeen to eighteen. Ngayon nga ay patayin ninyo ang lahat ng mga batang lalaki at patayin ninyo ang bawat babae na nasipingan ng lalaki.
Ngunit ang lahat ng batang babae na hindi pa nasisipingan ay uh, ng lalaki, hindi pa nasisipingan ng lalaki, ay buhayin ninyo upang ma- mapasa inyo. Sabi dito, for yourselves, young virgins, for yourselves. Grabe talaga ikaw, Jesus. <laughs> Tatalsik yung iba dito. Sabihin nila, <laughs> hindi raw si Jesus ang nagsabi. Mayroon namang mag-justify kasi grabe sila noon eh. Uh, pinapatay nila, inaambos na lang mga Israelites, well, sumasambas pa sila ng mga Diyos-Diyusan. Eh, ganun ba ang Diyos? Ha? Ganun ba ang Diyos noon at ngayon iba na rin ang Diyos? Ha? Sabi, maawain ang Diyos. Di ba pa? Eh, <laughs> ganun, ano ba mga kapatid? Ha? Bakit man hindi bigyan ng tamang relihiyon, tamang turo? Kung kayo ay nandyan sa kapangyarihan ng Diyos, nandyan ang propeta, pwede namang puntahan eh. Magbago kayo, magsamba kayo ng ganito. Hindi kayo magsamba ay lilipulin kayo. Kagaya ng pangyayari doon sa Nineveh. Di ba? Winarningan lang, nagbago sila. Eh bakit palipulin? Pati bata, pati mga hayop, mga hindi virgin. Grabe ka, Jesus. Maawa ka naman sana, ano? Oh, huwag niyo sabihin na hindi si Jesus. At ang sabi pa sa iba, ang Ama raw si Jesus yun. Okay? Ang gulo-gulo, no? Saan ba? Nanganak ba talaga ang Diyos? Ang Ama nanganak? Or mismo ang Ama naging tao incarnate? Nako, alis na lang kayo dyan. Ang gulo. Ito nga mentality ng mga pagano, pusong mga pagano. Kung sabihin mo nga isa lang ang Diyos, ang Diyos lang nag-iisa. Sabi na, oo, nag-iisa ang Diyos, hindi naman marami ang Diyos eh. Pero pag sabi nga natin, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis, sabi nila, nandoon si Jesus. Okay? Nandoon si Jesucristo. Kulang pa, nandoon ang Espiritu Santo. Ama, Espiritu Santo ay nandoon. Kasama si Jesucristo, yung pagsabi, atin, natin, di ba ba? Ano yan? Literal? Hindi. Metaphoric yan or literal? Kung sabihin nyo literal, ang Ama ay nandoon, ang Espiritu Santo ay nandoon, si Jesucristo ay nandoon, literal, ibig sabihin literal din pala, marami kayong Diyos. Marami kayo Diyos. Dahil literal ang pagbilang niyo, atin, amin, natin, di ba? Nandoon si Jesucristo, ang Ama, ang Espiritu Santo at si Jesucristo na anak, nandoon siya. Ha? Atin, sabi, kayong nagsabi, is this literal? Oh, kung sabihin niyo literal, hindi yan metaphoric. Ibig sabihin, literally rin pala, marami ang inyong Diyos. Di po ba? Isa lang ang Diyos na tinuturo ni Jesucristo, hindi marami. Dito nahuhuli yung pagkapagano, pagpagano ninyo, idolat, ay pagka-idolaters ninyo.
Maraming salamat sa inyong panonood. Ito po ang inyong lingkod, Ibrahim Poncardas Rumas. Ako magsabi, as subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.